Let's go!
This is how you do it. Everybody move it. From the left to the right. That's the way you do it. I will prove it. I will prove it. Come and do it. Come and do it. Everybody sing along with me.
Hey girl, you're looking so fine. You know you're on my mind, so maybe you and I should spend a little time. 'Cause I would like to know what makes your body go. I promise I'll be gentle and take it real slow.
This is how you do it. Everybody move it. From the left to the right. That's the way you do it. I will prove it. I will prove it. Come and do it. Come and do it. Everybody sing along with me.
Hello guys, good morning. Yan lang yung aking exercise sa umaga guys. Ngayon ko lang pinapakita sa'yo. Ginagamit ko yung isang tubig. Para lang. Ano lang yun guys. Yung braso. Sa braso dito guys. Parang barbell. Medyo hindi lalaki yung ating braso ba. Ayan. Yun yung araw-araw ko ginagawa guys. Kalagay talaga yan dyan yung aking ano ng tubig. Pero kumakain na ako ngayon ng kanin guys. Kukunti lang. Sa umaga guys, ah, gabi guys, kumakain ako mga seven. Tapos fasting ako, kakain ako ng alas dose ng tanghali. Sa umaga, nag-inom ako ng dalawang baso na tubig. Ito, hindi ako nagkakape. Maganda yung kape pero para sa akin, hindi pwede kasi uh, ano ako guys, yung uh, ano ako, nervous. Atake na ng nervous pag puro naman ako kape. Tubig lang talaga ako, tapos bandang twelve, yun yung aking breakfast. Nasasanay na na yung aking katawan guys. Kaya, nung una, nanginginig yung aking mga laman, pero ngayon, hindi, nasanay na ako na fasting ako na sixteen hours talaga yung aking kain ko. Tapos pagka ano, tanghali yun ako, doon ako kumakain guys ng alas dose kasi kung nagsimula ko, kailangan, ang kagandahan sa, sa ano guys, fasting kayo ng sixteen hours, hindi lang napakapayat kundi nirelease yung ating mga sakit. Kasi yung lahat ng ating mga sakit na, o kaya yung ano suggest ng doktor, eh, kailangan tayo mag-fasting na sixteen hours. Kung kaya natin yung sixteen hours, pero kung hindi pa natin kaya, pwedeng eight hours or fifteen, twelve hours ganun. Ako kasi guys, kaya ko nang mag sixteen hours, kaya ginagawa ko na yung fasting na yun. Pero dahan-dahan ako nung una guys. Kaya ayun, hindi masyadong lubid yung aking tiyan at saka parang malakas naman yung aking katawan. Yun lang guys. Thank you for watching. God bless. Good morning.